Buhay ng, buhay ng nanay. Pagkagising, hugas ng pinggan. Kahit wala pang kape. Hugas muna tayong pinggan. At ayun nga, habang naghuhugas ka pa, may iyak pa yung bata. Hindi pa ako tapos dito, anak. Saglit lang. Tiis-tiis lang sa buhay. Yung bahay ko kaya ganito kasi hindi pa siya tapos. Hindi pa nakakapagpalitada. Wala pa kasi tayong budget dyan. Kasi sa trabaho ko, sakto pa lang yung ano, yung sahod ko. Sakto pa lang sa pambayad. Kaya ganito lang muna yung ano ko. Bahay. Tiis-tiis sa ano, walang palitada. Linisan ko na to kasi pag may sunod-sunod na yung pasok ko sa trabaho, doon na kami kila ate ko nagluluto. Kaya ito na, i-stock na naman dito. Kahapon kasi di off ko, kaya ano siya, nakaka, nakapagluto ako dito sa bahay. Pagkain namin. Pag may trabaho ako, hindi na ito naasikaso kay oras na ako umuuwi. Tapos di na ako nagluluto dito sa bahay. Doon na lang sa ate ko kasi may pagkain na. Yung lababo ko kaya ganyan naman kasi may dinikit ako dating binili sa TikTok. Tapos binil-binil tiles, si rugby ko pa kaya ganyan. Malalim pala, umaangat.
Pabili-bili pa ako ng rugby kasi sabi naman didikit. Hindi naman pala dumidikit yun. Mga ano-ano sa TikTok. Kaya minsan nakakadala sa TikTok mag-order. Hindi sila kumakapit. Kaya baklas na naman. Binaklas ko. Kaya yan tuloy yung rugby, pumangit. Banlaw na. At tapos na ako maghugas. Asikasuhin ko naman yung bata. Iyak na. Pag nagtatrabaho ako, iniiwan ko lang sila. Iniiwan ko sila sa kapatid ko sa taas. May sipon kasi, kaya ano, hirapan daw siya huminga. Thank you for watching.